Ha, tingnan mo, kabangga-bangga na ako. Buti lang sa dahon lang. Oh. Pero nangati talaga ako guys. Salamat. Hirap-hirap talaga mag-content. Magkadapa-dapa man tayo nito. Tapos guys, dito pa ako sa, nandito na naman ako sa mga, ano, may garden-garden. Oh. Dito ako kasi maganda yung background dito. O di na baling puro dahon sa mga prutas-prutas. Ay, hindi pala. Mga gulay-gulay pala. Okay lang kasi siyempre ito man yung background kasi na ano man tayo, lumaki man tayo sa bundok. Kaya dito lang tayo sa talagang mga gulay-gulay lang ang background. Oh. Diba kay kung mag-vlog tayo doon sa mga medyo mga palengke ang ingay-ingay man.
Sana all.
Tapos minsan may mga background music pa ang ingay-ingay. Tapos minsan makopyright pa tayo. Baka matulad naman dito yung account ko, nagkaroon tayong violation. Oh, di ba? Kaya dito lang okay na ako dito. Oh, kita ko sa inyo ha. Itong garden. Garden, garden, pero hindi to sa akin guys. Oh, sa kapitbahay to. May mga papaya. Oh. Di ba? Oh, tingnan mo. Fresh na fresh yung mga ano dito. Oh, sili. Oh, di ba? Dito na tayo mag-vlog-vlog kay ganda man ang background dito. Pinawisan talaga akong ang hirap-hirap talaga gumawa ng content guys. Oh, pero okay lang, at least nagkapagpasaya talaga ako sa inyo kasi maraming nagko-comment na natutuwa daw sila sa mga video ko. Oh, kaya sa mga nagko-comment nga natuwa sa video ko, maraming salamat talaga sa inyo. Eh, dito naman ako sa sagingan. Nangati na nga ako. Nangangati na nga ako guys. Kay ka sumok-sumok guys kalibunan ba. Ang hirap-hirap man mag ano, pag ganito talaga, pag gumawa ka ng content talaga. Oh, kailangan talaga dumaan ka talaga sa hirap. Di ba? Ha, tingnan mo, kabangga-bangga na ako. Buti lang sa dahon lang. Oh. Pero nangati talaga ako guys. Oh, nandito may mga kangkong sa mga gusto magulay. May mga talong. Ah, dito na ako. Tapos may mga bunga pa sa saging. Oh, di ba? Basic lang. <laughs> Kaya sa mga nag-comment na napasaya ko kayo, maraming salamat sa inyo. I love you, mama chup chup.